Gen 2 ini.
Okay, so what's up, guys? So yun, no, nagbabalik ulit sa isang panibagong video. So guys, no, ngayong gabi meron kaming kukunin na kotse. So ito yung dahilan kung bakit ipa-parts out si Snow, guys.
Ayan guys, bayaran na. Success, guys.
Yung ano? So, kamusta naman yung kotse natin, boss?
Ayos, balik natin, boss. Lugi ka.
<laughs> So guys, no, meron tayong bagong ECCS. So far, so good naman, guys. Ayan. Puntahan natin yung bago natin sasakyan, guys. Ako naman yung mag-upgrade ngayon. <laughs> Let's go!
Nanay sa kanya?
Ah, Love life.
Nanay sa kanya? Ah, pita.
1,000 ulit. 18 liters.
Talo na.
Talo na. Oh.
Meron siya isang buong connection eh. Hey, Sir Chu. Pakaangas. Okay guys, so yun no. Namalengke kami ng paglalagyan ng mga pyesa guys. So definitely, umpisa na natin yung pagkalas dito kay Snow guys. Ayan na siya guys. So, actually naumpisa na yung pag-parts out sa kanya. And yes po, you heard it right. Ipa-parts out ko na po yung aking personal na sasakyan. Bago natin umpisahan, tatanungin muna kita. Mahilig ka ba sa mga lumang kotse?